Assalamualaikum, good morning. Ito halos yung iba hindi makapaniwala sa aking pag-alaga ng aking anak. Ito yung swerte ko dito, alas sais ng umaga. Kami lang ni Baby Honey nang nagising. Kaya wala akong ibang unang ginawa sa aking paggising, hindi magluto ng kanin. Bago ako magkape, luluto muna ako ng kanin kasi nagutumin talaga mga yan. Pagkagising nila, wala silang ibang hinahanap kundi ang pagkain. Ito dahil kami lang ni Baby Honey nang unang nagising, dalawa lang din kami magkakapantay ko ng aking apat na anak. Lahat ng trabaho ay ating nagagawa sa bahay.
Lom sam sa lom sam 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 sa.
Ganun pala kahirap ang trabaho sa bahay. Halos lahat ginagawa mo. Kumilos ka sa pagluto, habang tulog ang mga bata, papakain ako sa panganay. Ayan, biryani ang kanyang kinakain.
Daddy, Daddy.
Hugas ako ng plato.
Manood mo laki. Ah, laki. Laki, be.
Neta.
Hmm.
Hmm?
Tidak boleh. Benar laki. Paka laki, be. Be. Paka laki.
Kabalay ko na video eh. Kabalay. Ada peres, ada peres tani no. Blessing tonight. Ayan. Sarap yan. Baba ka man. Baba ka man. Kain ng bata, magpaligo ng bata.
Ako. Pwede pagkan manon.
Bukal.